Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Michela ay pinanganak noong 2009 at ang kanilang pamilya ay mapayapang naninirahan sa Barangay Zone 14B sa Talisay, Negros Occidental. Siya ay bunsong anak ni Richard at Karen Sayo. Si Richard ay walang permanenteng trabaho at ang pangunahing pinagkukunan niya ng kabuhayan ay ang pangungubra o pangongolekta ng taya sa STL o Lotto. Habang ang kanyang may bahay naman si Karen ay full-time housewife na nag-aalaga sa kanilang pamilya. Kahit hindi mayaman, ay ginawa ni Richard ang lahat para mapapasok sa eskwelahan ang tatlo nilang mga anak. At wala silang mapagsidla ng kasiyahan dahil ang bunso nilang anak na si Michela ay hindi lamang matyagang mag-aral, pero madalas rin itong mag-uwi ng mga medals at awards. Ang 10 taong gulang na si Michela ay inilarawang mabait at malambing na bata na kinagigiliwan sa kanilang lugar. Nang tiningnan ko ang Purok Sampaguita, Barangay Zone 14B, ito ay hindi kalakihan at base sa huling census na ginawa ng local government noong 2019, mahigit 500 mga tao lamang ang nakatira doon. Kaya sa tingin ko ay halos lahat ng mga tao ay magkakilala at maaaring tiwala sila sa isa't isa. Ngunit magbabago ang lahat sa isang gabi lamang. Ayon sa interview kay Richard, sila ay naghahapunan ng alas 8 ng gabi noong January 4, 2019 nang makatanggap siya ng text message na naglalaman ng tumamang numero sa STL. Nang malaman ng 10 taong gulang na si Michela na ang kanyang tiyahin ang tumama, ay wala itong mapagsidla ng kasiyahan at agad itong lumabas ng bahay dahil gusto niya mismo na siya ang unang magsabi sa kanyang tiyahin na magandang balita. Kahit hindi pa ito tapos sa kanyang hapunan, ay hindi siya napigilan ng kanyang mga magulang na lumabas ng bahay. Ayon sa interview kay Richard, hindi sila nag-alala dahil katulad ng nabanggit ko kanina, halos kakilala nila ang lahat ng kanilang mga kapitbahay at ang tahanan ng tiyahin nito ay halos isang kanto lamang ang layo mula sa kanilang bahay. Pero nag-alala na sila nang umabot na ito ng halos 10 minuto at hindi pa rin umuuwi si Michela. Kaya nagdesisyon ng umalis sa kanilang hapagkainan si Richard at lumabas ng kanilang bahay para sundan ang kanyang bunsong anak. Nang siya ay bumalik, tinanong niya si Karen kung nakauwi na ba si Michela dahil ayon sa tiyahin nito at kanilang mga kapitbahay, ay nakita nilang papauwi na ang grade 3 student sa kanilang bahay. Si Karen ay nataranta na dahil hindi dumating si Michela sa kanilang bahay. Kahit nagdadalang tao noon si Karen ay hindi siya nagpapigil na lumabas ng kanilang tahanan dahil gusto niyang hanapin ang kanyang anak. Ang mga kapatid ni Michela ay tumulong na rin sa paghahanap at nagtanong-tanong sila sa kanilang mga kamag-anak at kapitbahay. Pero sumapit na ang alas 10 ng gabi ay hindi pa rin nila ito nakikita. Kaya minabuti nilang lumapit na sa pinuno ng kanilang barangay para humingi ng tulong. Ang kapitan ay agad umaksyon at bumuo ito ng dalawang grupo. Kahit ang mga kapitbahay ni na Karen ay natutulog na, hindi sila nag-atubiling bumangon at tumulong sa paghahanap. Bawat bahay ay kinatok ng mga volunteers, pero lumipas na ang isang oras at lahat sila ay dismayado dahil hindi pa rin nila nakikita ang bata. Ang huling tahanan na pinuntahan nila ay isang bahay na malapit kina Richard. Para mas maintindihan mo kung gaano kalapit ang pinangyarihan ng krimen sa bahay ng biktima, ito ang mismong video ni Karen. Sa clip na ito ay itinuro niya ang kanilang bahay. Habang konting lakad lamang ay itinuro niya ang bahay na huli nilang tiningnan. Ayon sa ulat, ito ay pagmamay-ari ng kanyang tiyuhin at pinapaupahan ito sa isang lalaki. Ang kapitan kasama ang grupo ay nagtungo sa bahay. Ilang beses silang kumatok ngunit walang sumasagot, pero ayon kay Karen, sigurado siyang may tao doon dahil bago nila hanapin si Michela ay nakakita siya ng anino ng dalawang lalaki na nag-uusap sa bintana. Paulit-ulit silang kumatok pero nang walang sumasagot sa loob, kahit wala silang go signal mula sa may-ari ng bahay, ay puwersahan nila itong binuksan gamit ang martilyo. Nang mapasok nila ang bahay ay wala silang nakitang tao sa loob, pero hindi yun nakapigil sa kanila para siyasatin ang bawat sulok nito. Naghanap sila sa ilalim ng katre, mga kwarto at sa loob ng banyo, pero wala silang nakitang senyales na nanggaling doon ang bata. Kaya pinanghinaan na sila ng loob dahil kung hindi nila makita si Michela doon, ay hindi na nila alam kung saan pa sila maghahanap. Bago sila umalis sa lugar ay nagdesisyon ang kapitan na tingnan muli ang loob ng bahay at naghanap ito sa ilalim ng lababo. Doon ay nakakita siya ng mga kaldero at isang planggana o batya na nakataob. Unti-unti niya itong binuklat at ang sumunod na narinig sa loob ng bahay ay ang sigaw ni Karen. Ayon sa ulat, si Michela ay hindi na gumagalaw. Isang plastic bag ang nakabalot sa ulo nito, ang kanyang paa at kamay ay nakatali na parang baboy at ang bibig nito ay may busal ng tuwalya. Ang katawan ni Michela ay mainit pa kaya agad nila itong itinakbo sa pinakamalapit na ospital. Ngunit sa kasamaang palad ay huli na ang lahat dahil hindi na ito na-revive pa at idineklarang dead on arrival. Ang sinapit ni Michela ay nakarating sa mga otoridad sa Talisay City Police Station at kaagad silang nagpadala ng mga imbestigador.
Ang bangkay ng bata ay agad ipinadala sa morgue para maidaan sa post-mortem examination. Base sa interview sa doktor na nag-autopsy sa bangkay nito, bukod sa mga pasa sa binti, mga braso at ulo, ay kinumpirma niyang ang pangunahing dahilan kung bakit ito namatay ay dahil sa nahirapang huminga si Michela dahil sa plastic bag na nakabalot sa ulo nito. Idinagdag ng doktor na maaaring ito ay ginahasa din dahil sa sugat na nakita niya sa maselang parte ng katawan nito. Ang mga otoridad na inatasan para mag-imbestiga ay agad pinuntahan ang bahay kung saan nakita ang bata at nangalap sila ng mga ebidensya. Ito ang litrato ng planggana na ginamit. Ito ang telang ginamit para siya ay busalan at katabi niyan ay ang plastic bag. Hindi nabanggit kung gumamit ba sila ng luminol sa crime scene, pero ayon sa interview sa lead investigator ay wala silang nakitang bahid ng dugo sa lugar. Ang maliit na kutsilyong ito ay ang pinaghihinalaan nilang ginamit ng salarin o mga salarin para gupitin ang kurtina na ipinantali kay Michela. Habang ipinoproseso nila ang lugar, ang ibang mga imbestigador ay nagtanong-tanong naman sa kapitbahay nina Karen para malaman kung sino ang umuupa sa bahay. At doon nila nalaman na ito ay tinutuluyan ng 17 taong gulang na lalaki. Dahil sa ito ay minor de edad pa, ang kanyang mukha ay hindi inirelease sa publiko at para hindi madamay sa galit ng mga taong kanyang pamilya, ang totoo niyang pangalan ay hindi rin inilabas ng mga otoridad, kaya kinilala na lamang siya sa pangalang Jerry. Ayon sa sinumpaang salaysay ng mga saksi, si Jerry ay madalas ding dalawin ng 20 taong gulang na si Almar John Duron na ayon sa ulat ay ang nakakatanda niyang kapatid. Ang magkapatid ay agad itinuring ng mga person of interest dahil ayon sa interview kay Richard, ang magkapatid ay halos 5 oras nang nagiinom na nagsimula ng 2:00 ng hapon noong January 4. Bago siya umuwi ng kanyang bahay bandang 8:00 para sa hapunan, ay inalok pa siya ng mga ito na tumagay pero tumanggi siya. Ang tiyuhin ni Michela na itinago sa pangalang Bebot ay kinumpirma din na nakausap pa niya ang bata noong 8:55 ng gabi dahil ito ang nagbalita sa kanya ng kanyang pagkapanalo. Ibinahagi rin niya na pagkatapos ng kanilang usapan ay tumakbo na ito papauwi. Isa pang saksi ang nagdiin na ang magkapatid nga ang maaaring pumatay kay Michela dahil ng 9:00 ng gabi noong January 4 ay di umano'y nakita niya ang 10 taong gulang na bata na tinawag ni Almar. Pero dahil sa siya ay gusto ng magpahinga ay hindi niya pinansin kung ano ang pinag-usapan ng dalawa. Gamit ang nakalap na mga ebidensya at salaysay ng mga saksi, nakabuo ng teorya ang lead investigator na si Marlene Necesario. Ayon sa kanya, ang maaaring nangyari noong gabi ng January 4 ay habang papauwi si Michela ay tinawag ito ni Almar. Nagtanong ito kung ano ang tumama sa STL at nang sabihin ng bata kung ano ang mga numero, ay kinausap pa niya ito hanggang makumbinsi niyang pumasok ito sa loob ng bahay na kanilang inuupahan. Doon ay binusalan nila ang bibig nito.
Itinali ang mga braso at kamay para hindi makapalag at halinhinan nila itong ginahasa na magpapaliwanag sa sugat na nakita sa maselang parte ng katawan ni Michela. Nang sila ay matapos, nilagyan nila ng plastic bag ang ulo ni Michela na naging sanhi ng kamatayan nito. At para maitago ang krimen na kanilang ginawa, ang magkapatid ay itinago ang bangkay nito sa ilalim ng lababo. Tinakpan ng planggana at saka nila ikinandado ang bahay at umalis sa lugar. Ang balita ay kumalat sa buong barangay kaya ang mga tao ay naging alisto. Nang isa sa kanila ay namataan ang 17 taong gulang na si Jerry na naglalakad sa kalsada na parang walang nangyari, ay agad nilang hinabol ito. Ang minor de edad ay kaagad nakatakbo, ngunit sa dami ng taong humahabol sa kanya ay wala na rin siyang nagawa kundi sumuko. Ang mga tanod sa Barangay Zone 14B ay agad siyang itinurn over sa Talisay Police Station. Ngunit dahil sa siya ay isang minor de edad, hindi siya inihalo ng mga ito sa normal na preso. Inilagay siya sa custody ng Women and Children Protection Desk at sa interview sa kanya ay itinanggi niya na may kinalaman siya sa nangyari. Ipinagmalaki niya na siya ay may alibi dahil noong gabi ng January 4 ay di umano'y wala siya sa kanyang apartment sa Barangay Zone 14B dahil kasama niya ang kanyang lola sa Zone 10 na kabilang barangay. Habang nasa custody si Jerry, ang mga otoridad ay sinugod naman ang isang bahay sa Zone 10 dahil ayon sa tip, doon nagtatago ang isa pang suspect na si Almar. Ang mga otoridad ay hindi nahirapan na siya ay arestuhin dahil hindi ito nanlaban. Pero katulad ng kanyang kapatid, itinanggi din ito na may kinalaman siya sa krimen. Silang dalawa ay kaagad sinampahan ng kasong murder. Kahit ang mga magulang ni Michela ay kontento na agad nadakip ang mga salarin, ay kailangan naman nilang maghintay para makamit ang hustisya. Ang huling balita tungkol sa magkapatid ay parehas silang nasa Talisay Police City Jail habang naghihintay ng paglilitis.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.